Bali ganito siya. Oh. Angat mo siya dito. Tapos bagsak. Ayun. Yo mga pare koy, kamusta? Ano, balita sa inyo ngayon. Pero bago lahat mga pare koy, shoutout muna tayo. Belated happy birthday nga pala kay Ja Mendoza Kasaysayan. Ayan, kay Ate Janice, belated happy birthday sa'yo. At mula kay Sai Leonard Martal Salamatin, shoutout sa team ng Enemies. Ayun, Team Enemies, congrats sa pagkapanalo. Tsaka kay Ashton Hawk at ang Team Palakape. Ayan. Kay Idol Christian Maravilla, kay Terence Norlan mula sa Team Pulbiak. Ayan. Kay Kuya Alexander Aquino at kay JT Del Rosario. Ayan, shoutout sa inyo mga par at ingat kayo dyan palagi. Mga pare ko, ito na ngayon naman na malupit ang ginagawa natin ngayon. Nandito tayo sa ano, sa mushroom. Ang ewan ko, ngayon lang ako nakaranas nito eh, pero ang lupit niya, ipapakita ko sa inyo mga par. Ang nakakatuwa siya na mahirap na ewan ko ba, basta papakita ko sa inyo. Yan mga par, oh, kita nyo. Yan mga ano yan, mga kahoy. Oh, kita nyo, mga kahoy yan, di ba? Ito mga par, yan, mga mushroom yan. Ayan, yung mga nakadikit. Bali, ang nangyari, ito, tinanggal sa ano, tinanggal siya sa yun nga, sa ilalim ng ano, ng kahoy na to. Kasi dito siya tumubo eh. Ayan eh, oh. Papakita ko sa inyo mga par, teka. Aba, ang bigat naman ito. Teka, isa pa. Oh, ito mga par, nakasabit lang siya. Ayan oh. Oh, ayan, nakadikit siya dyan. Sa ano na yan. Oh. Diyan sa kahoy na yan. Grabe, ang bigat din ng kahoy na to. Oh. Sasabit nyo lang siya dyan mga par. Oh. Ayan. Oh. Bale, nangyari dyan mga par, ito lahat yan meron pa sa ilalim oh. Oh, ayan. Tapos ang itsura niya pag natanggalan ay ito. Ayan oh. Tanggal na yan dyan, ayan oh. Tanggal na mga par. Ito meron pa. Bali ito siya ngayon oh. <laughs> Oh, ito nyo. Ayan. Ito itsura niya. Mushroom. Ito binibili to mga par, ano to eh, per kilo. Napakamahal daw ng per kilo nito. Sabi nung amo namin oh. Kaya yan, ganyan. Oh. Ayan oh. Oh, kita nyo. Iba-iba siya, ayan oh. Tapos para matanggal siya mga par, ito yung gamit. Ayan oh, may blade. Yung kahoy, isasalang nyo dyan bago gaganunin. Kaso hindi ko mapapakita sa inyo kasi nga wala tayong taga-video eh. <laughs> Kasi kailangan nito talagang ano eh, talagang lakas at effort kasi pagka nakakalang dyan, ibababa nyo yung ganyan dyan, no, para mahiwa yung ano, mga mushroom na nandyan, no. O bali, ayan pa nga, ang dami pa namin gagawin, no. Oh.
Kaya yun mga pare ko, yun yung ginagawa namin ngayon. Eh, bali break time lang tayo ngayon. Syempre, break time lang tayo nakakapag-video. Ang matindi pa nito mga par, napakainit dito sa loob ng greenhouse na to. Grabe oh, tingnan nyo, simula doon hanggang doon naman sa kabila oh. Ayun oh, kita nyo, kulob na kulob dito mga par. Kaya ito, may tao, basang-basa na nga itong damit ko, oh, kita nyo. Oh, basang-basa na, grabe, napakatindi ng init dito. Pero nakakatuwa siya. Talagang pag habang ginagawa namin to, tagak-taka na yung pawis namin, <laughs> grabe. Yan, bali mga par, ganito yung gagawin natin. Papakita ko sa inyo. Bali ngayon ay ito, oh, kumuha tayo nitong ano. Kumuha tayo nitong isa mga par. Oh, bali ika-cut natin siya dito. Oh, papakita ko sa inyo kung paano gawin. Bali ganito siya. Oh. Kakat mo siya dito. Tapos bagsak. Ayun. Oh, di ba mga pare ko, yo? Ganun lang kasimple, pero kala nyo lang mga par, napakasimple kasi ang hirap din ito. Kasi ang bigat ng kahoy, tapos meron ka pa sa kanan na ano, na blade na ibababa oh. Ito lang yung kukuhanin dito mga par oh. Galing, di ba? Tapos ibabalik nyo na to doon, sasabit nyo na ulit. Kasi ito, yung mga natitira na to mga par, bali yan itutubo ulit yan, bali babalot ulit yan doon sa ano, dito sa ilalim na to. Kaya sa mga susunod pang siguro months or week, aano ulit to, lalakit ulit to dito, dadami, tapos harvest ulit. Ganon mga par. Oh, yun mga par, kaya ganon ang ating ginawa. Oh, kita nyo, ang dami niyan. Maghapon na namin itong gagawin, oh. Ito, mga nadali ko na yan, mga na-harvest na yan, oh. Mga mushroom na yan. Ayan, ganun. Kasi ang nangyari mga par, ingat na ingat din kami dun dito sa mushroom na to kasi napakamahal daw talaga, hindi siya pwedeng madumihan, hindi mo siya pwedeng hawakan na ano kasi dadasto talaga siya eh. Kaya kailangan ingatan kasi nga pagka daw yun eh medyo madumi, ang presyo daw ay mababa. Eh kilo-kilo yung bentahan nito, kaya kailangan talaga ay maging maayos ang ginagawa namin para malaki yung benta. Nakalimutan ko lang kung magkano yung halaga ng isang kilo eh. Basta ang mahal ng kilo ng kabute na to.